Hello mga ka-SANTOHOLICS! Tunghayan po natin ang paglipat ng mga imahe ni Santo Cristo del Perdon at Virgen delos Remedios mula sa Chapel ni San Bartolome patungo sa Chapel ni San Jose. Isinakay ang mga imahe sa truck upang maihatid sa boundary ng San Jose at ng Poblacion. Sa boundary, sasalubungin ng mga tiga San Jose ang mga imahe upang ibaba sa truck at buhatin patungo ng kanilang chapel. Kasama ang kanilang patron na si San Bartolome Apostol ay naglakad patungo ng San Jose ang mga tiga San Bartolome kasama ang mga imahe ni Santo Cristo del Perdon at Virgen delos Remedios na kanilang ihahatid. At mula dito sa boundary ng San Jose ay ibinaba ng mga tiga San Jose ang mga imahe ni Santo Cristo del Perdon at Virgen delos Remedios upang buhatin patungo ng kanilang chapel.
Pinangungunahan ng kanilang patron na si San Jose ang procession patungo ng kanilang chapel. Ang Barangay San Jose ay ang ikalimang barangay na dadalawin ng imahe ni Santo Cristo del Perdon at Virgen de los Remedios. Ngayong taon ay naiba ang ruta ng pagdalaw ng mga imahe sa mga barangay dahil ang daan mula dito sa Barangay San Jose patungo sa Barangay Santa Maria ay kasalukuyang sarado at ginagawa. Kaya nauna muna ang Barangay San Jose patungo ng Barangay Santa Lucia at mula sa Barangay Santa Lucia ay dadaan sila ng bypass road patungo ng Barangay Santa Maria. Ang dating ruta ay ang paglipat sa magkakatabing barangay mula Barangay San Bartolome patungo ng Barangay San Joaquin, patungo ng Barangay Santa Lucia at papasok sa Barangay San Jose patungo ng Barangay Santa Maria. At heto po ang pagpasok ng mga imahe ni Santo Cristo del Perdon at Virgen de los Remedios sa Chapel ni San Jose. Nakaka-renovate pa lamang ngayong taon.
Sa huli ay ang pagpapaalam ng mga tiga-barangay San Bartolome sa mga imahe ni Santo Cristo del Perdon at Virgen de los Remedios na kanilang inihatid. Muli, maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na panonood at pagsubaybay, pagsuporta sa aking mga vlogs. God bless po.
Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, ing aldo iti pamisan mi at pasalamatan keka ing pamagdala ning kamatuan a Anak mu, i Santo del Perdon y Caridad, a payari mu na Indu.